Ano ang isa sa pinakakahinaan ng Israel na pwedeng gamitin ng kaaway para ito ay tuluyang mawasak? Ang Israel ay isang bansa na matatagpuan sa isa sa pinakatuyong rehiyon sa mundo. Mahigit 60% ng Israel ay disyerto. Ito po yung lugar na kung saan ang taunang pag-ulan ay mas mababa kaysa sa maraming bahagi ng Europa o Amerika. So dahil po sa kakulangan ng likas na tubig, kinaharap ng bansa ang matagal ng problema sa kakapusan ng tubig sa agrikultura at pang-araw-araw na buhay ng mga tao doon. Noong mga nakaraan, umaasa lamang ang Israel sa mga dam, underground wells, at ilog tulad na lamang ng Jordan River. Pero mga kapatid, hindi po sapat yung mga katubigan na yon para tugunan ang pangangailangan ng lumalaking populasyon ng Israel. Para masiguro ang sapat na supply, nagdevelop po yung Israel ng makabagong infrastruktura at ito po ay tinatawag na water desalination. Ang water desalination ay isang proseso na kung saan ang alat o maalat na tubig na kadalasan po mula sa dagat ay ginagawang inuming tubig na ligtas para sa tao at agrikultura. Sa pamamagitan po ng teknolohiyang ito, inaalis ang asin at iba pang impurities sa tubig para ito po ay maging malinis at pwedeng inumin ng mga tao. Paano ba ginagawa ang water desalination sa Israel? So kinokolekta po ang tubig mula sa dagat. So kinukuha po yung tubig doon sa Mediterranean Sea. So kapag nakuha na yung tubig doon sa dagat, nililinis muna yung tubig dagat mula sa buhangin, algae, at iba pang dumi bago ito ipasok sa desalination system. So yung technology ng reverse osmosis na ginagamit sa mga planta ng Israel ay isa sa pinaka-advanced sa buong mundo. Sa prosesong ito, pinipilit ang tubig dagat na dumaan sa mga high-tech membranes para po alisin yung asin at iba pang mga impurities. So pag nalinis na po yung tubig mula sa dagat, dinadagdagan niya ng ilang minerals na mahalaga para sa kalusugan at agrikultura. Tulad na lamang po ng calcium, magnesium, para maging balanse ang tubig. So kapag natapos na yung mga proseso na yan, yung malinis po na tubig ay ipapadala na sa mga distribution networks para magamit ng mga tao, industriya, at kahit ng bukirin. Sa kasalukuyan, tinatayang higit sa 60 to 80% ng inuming tubig ng Israel ay nagmumula sa water desalination. Ang Israel ay may limang pangunahing desalination plants na matatagpuan sa baybayin ng Mediterranean. Ang mga planta ng desalination tulad ng Sorek at ng Ashkelon ay may kapasidad na mag-produce ng milyong litro ng malinis na tubig bawat araw. Madalas ang Israel, sila pa po yung nagbebenta ng malinis na tubig sa mga katabing bansa nito dahil sa ganitong klaseng sistema. Ngayon po mga kapatid, ito po yung katotohanan dyan. Sa Israel, ang mga planta ng desalination ay itinuturing na isa sa mga posibleng unang target sa panahon ng digmaan dahil sa kanilang napakahalagang papel sa supply ng tubig sa bansa. Kasi nakita naman natin na 60 to 80% ng inuming tubig ng Israel ay nagmumula sa desalination.
Kaya po ang pagkasira ng isa o higit pa sa mga planta ay maaaring magdulot ng krisis sa tubig na direktang makakaapekto sa mga tao, sa agrikultura at sa industriya. Sa mga disyertong lugar tulad na lamang ng Israel, sinasabi na pag nagkaroon ng malawakang digmaan, mas maraming mga tao ang mamamatay sa uhaw kaysa sa mga bala ng digmaan. Kasi mga kapatid, kapag nawala ang source ng tubig sa Israel, maraming mga tao ang mapapahamak. Kaya yan po yung ilan sa mga target ng mga kalabang bansa ng Israel. Alam naman po natin na yung tubig, ito yung pinakamahalagang pangangailangan ng tao. Kailangan ng mga tao yung tubig para sa kalusugan, kaligtasan, at pang-araw-araw na pamumuhay. Ang katawan ng tao ay binubuo ng humigit kumulang 60% na tubig. Tumutulong ito sa pag-regulate ng temperatura ng katawan. Ganon din po sa pagtunaw ng pagkain at pag-alis ng mga dumi at lason sa katawan. Mahalaga rin po ang tubig sa pagluluto, paghuhugas, paglilinis, at sa mga agrikultura bilang buhay ng mga pananim at hayop. Ang malinis po na tubig ay isa sa pinakapangunahing karapatan at batayang pangangailangan para sa buhay. Kaya nga kapag nawala ang halos 80% na pinagkukuhanan ng Israel na tubig, sigurado po na magiging malaki ang epekto nito sa mga tao at sa ekonomiya ng Israel. Kaya ito po ang isa sa pinakatarget ng kaaway ng Israel. Ang mga planta ng mga tubig ang kanilang wawasakin para unti-unting mawasak ang bansa na ito. Dahil malaki po ang pag-asa ng Israel sa desalinated water, ang pinsala sa mga planta ay maaaring agad na banta sa seguridad sa tubig. Kaya itinuturing po ang mga ito bilang mataas na target sa anumang labanan. Dagdag pa po rito, ang pag-atake sa ganitong mahalagang planta ay may epekto rin sa kaisipan ng publiko na magdudulot ng takot at presyon sa pamahalaan. Para maprotektahan ang mga planta, gumagamit ang Israel ng iba't ibang hakbang tulad na lamang ng coastal defense systems, mga reinforced structure na kayang labanan ng ilang uri ng atake at sakuna. May mga backup plans din tulad ng water storage at mga alternatibong pipeline. Ngayon, kaya maraming planta doon sa baybayin ng Israel, yan po yung tumutulong para hindi lamang umasa sa isang planta ang Israel. Kaya kahit mawasak ang isang planta, meron pang ilang mga backup na planta para mag-provide ng tubig sa Israel. So sa panahon po ng mataas na banta ngayon, maaaring dagdagan ng pamahalaan ang daloy ng tubig mula sa natural na pinagkukuhanan tulad ng Sea of Galilee para mabawasan ang sobrang pag-asa doon po sa mga water desalination plant. So nakita po natin yung kahalagahan ng tubig sa Israel. Actually, hindi lang po sa Israel, kahit po sa buong mundo, napakahalaga ng tubig. In short, mga kapatid, masasabi natin na hindi tayo mabubuhay kung wala ang tubig. Napakahalaga po nito. Ngayon mga kapatid, kung titignan natin sa Biblia, ang tubig, ito po ay sumisimbolo ng buhay, biyaya, at pangangalaga ng Diyos. Halimbawa na lamang po sa Book of Exodus, inutusan ni Moises ang bato at dumaloy ang tubig para po sa inumin ng Israel sa disyerto. Ito po ay nagpapakita ng tiyak na pangangalaga ng Diyos sa kanyang bayan, sa kabila ng kakulangan at panganib doon sa disyerto. Nakita natin dito, alam ng Panginoon na kailangan ng mga Israelita ang tubig kasi nga po mga kapatid, nasa disyerto sila.
Hindi po sila mabubuhay kung wala ang tubig. Kaya nag-provide ang Panginoon ng tubig sa gitna ng disyerto. Basahin natin yung Exodus chapter 17 verse 6. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Sinai. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao. Iyon nga ang ginawa ni Moises at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Sa panahon po natin ngayon, yung water desalination doon sa Israel, masasabi po natin na ito yung makabagong paraan ng Diyos para tiyakin ang sapat na supply ng tubig doon. Kaya nga po anumang banta sa mga planta ay parang banta na rin sa biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa Israel. Ngayon pinapaalala ng Biblia sa atin na tanging yung Diyos lamang yung makakapag-provide ng lahat ng pangangailangan natin, kasama na dyan yung tubig, lalo na nga sa oras ng kagipitan. Ang pagsasama ng makabagong teknolohiya at espiritual na pananaw ay nagpapakita na ang pananampalataya at karunungan ay dapat magkasabay. Ang teknolohiya po ay kasangkapan. Pero mga kapatid, ang biyaya at proteksyon ng Diyos ang pinakapundasyon ng ating buhay. So mga kapatid, ang pinakapunto natin dito, anuman po ang ginagamit ngayon ng Israel na mga sistema o teknolohiya, makikita natin na tanging ang Diyos lamang dapat ang ating pagkatiwalaan. Noon pa man, hanggang sa modernong panahon, dapat tanging ang Diyos lamang ang pagkatiwalaan. So hindi po natin alam kung ano yung mangyayari sa Israel. Basta ang alam lang natin, merong judgment na mararanasan ng Israel dahil nga sa hindi nila pagsunod. At hindi lang po yon, kahit ang buong mundo, makakaranas po yan ng judgment pagdating ng tribulation. Kaya mga kapatid, dapat ngayon, ang gawin lang natin, patuloy lang tayong umasa sa ating Panginoon. Hindi sa sarili nating lakas, sa teknolohiya, sa AI, o kung sa ano paman. Magtiwala lamang po tayo sa ating Panginoong Diyos.